Oh, hello guys. Dito na naman yung grupo. Punta na naman ng ano, mangrove. Naghahanap naman ng pagkakakitaan.
Guys.
Sana swertehin kami itong araw na ito. Maghahanap kami ng alimango. Abangan nyo lang kami dito doon guys, sa aming pupuntahan. Kita niyo guys, panungkit ko. Yan. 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 Doon sa gitna. Sumiksik doon sa mga ugat. Kailangan natin linisan para makuha natin yung alimango. Doon sa gitna ng ano, sumiksik sa gitna ng bakaw. Yung guys, oh. Hindi masyadong klarado. Ito. Yan, oh. Ito guys. Kuha na natin. Babae.
Ito guys, yung pangalawa namin nakuha. Pakawalan namin sana, kaya lang, ano, nasugatan yung katawan.
Pangalawa na, pantulo na ito.
Pangatlo. Yan sa may butas niyan. Kuha. Diyan oh.
Otro, otro,
Ito guys, pangatlo na nakuha namin. Ito medyo ano, payat. Hindi pagkakawalan namin sana, pero kaya lang nasugatan yung katawan. Eh kung pakawalan, mamatay din. Kaya dadalhin na lang namin para maulam. Sayang eh kung pakawalan, mamamatay rin. Yung pangatlo namin nakuha. Madilim na guys. Alas 5:30, pasado alas 5:30 na. Hanggang dito na lang yung video natin guys. Uwi na kami kasi gabi na. Abangan lang yung susunod naming video. Bye bye guys.